Saan ang Peter?
Ayan. Ayan po, huling lamay na. Dito po ang aking pinsan. Ayan, galing pa Antipolo. <laughs> Ayan po. Ayan. Jojo. So, mga brad, bukas po 'to, libing, huling lamay na po ngayon. So, nagdadasal po sila. Ayan. Ay, Jojo. <laughs> Ayan. Ayan, si Tio. Huling lamay na po, mga kabrad. Ayan na ho. Ayan. Uy, swerte. <laughs> Eh, kaya nahanap ko pa si ate ng kate. Ay, may tubig ako. Andyan din po ang kamag-anak namin, taga San Vicente, sila Ante. Ante Mila. <laughs> Ante Mila. Andyan po rin si Mama, si Auntie Marlene, Ante Lita, at saka si Tio Alex.
Ang hirap maghanap kasi ang dami-dami.
Dami niyan, te.